Daing na biya.
Ah, biya daw, biya.
Breakfast tayo. May daing na bilat. No?
Biya.
Biya?
Biya.
Ano ba?
Mo talaga.
Ano ba?
Bungol.
Bilat?
Biya.
Biya. Biya.
Biya.
Daing na biya. Akala ko bilat.
Alam ko na kung Ni Kael mo.
Longganisa. Tapa.
Daing na bilat.
Napapasaya si Kael.
Corned beef. Ensalada mangga with ganito oh. Ano tawag dito?
Yung nasinang bilat.
Comment down below kung anong tawag dito. Di ko alam.
Binagoongan.
<laughs> Dito.
Flower na ano.
Kapag di hapon niya.
<laughs> As coffee. Yung coffee namin, malunggay coffee. O, di ba? Healthy living.
Uy, ano, masayaw siya.
Be, mamaya sumama ka dito ka para long table tayo ha. Para papipicture tayo kay ate.
Sabihin mo dyan sila, ano, sila Barbie.
Ayan, tapos masarap ang suka nila. Meron na po nakaka-round 3.
Dito lang
Dito kayo.
Round 3 ka na?
Ito pa lang.
Ah, ito pa lang. Okay. Ito pa lang. Eh.
Binibilang mo.
Hindi. Ito, looking dito. Oo, ito looking. Oo. Tapos ito, ayan. Sarap ng breakfast namin dito sa Madrona's Edge Farm. Visit lang po kayo. Ito yung telephone number nila. Oh. Tawag na lang po kayo. Kain tayo.
Bablog pala siya, no?
Kasali ka doon.
Ilan na followers mo?
Mababa pa lang. 1.6.
1 million?
Hindi.
Saan yung TikTok?
Suportahan mo para
Suportahan nyo naman ako. Follow on my TikTok account and Facebook.
Honey Barbie, dito kayo.
May IG, IG.
Ah, wala akong IG. Pamayaman yun. Ay, dito kayo, Bea. Makasama ka sa picture.
Oo. Bakante pa rin.